Oh. Bakit pag ang congressman na nagpapagawa, uh, through D P W H, oh, ah, siya naman din na may sinabi, di ba? Inamin naman niya. <laughs> Oh. Bakit walang permit? Oh. Pag congressman, exempted. O pag meron na pong batas na ganoon, eh kikilalanin natin. Pero yung batas kay Juan de la Cruz na nagpapagawa ng maliit na bahay, eh nire-require mag-permit. Ganon din yung batas o, sa mga pagawaing, lalo na yan, building. Dahil yan, pag na may nangyaring masama dyan, ang mananagot dyan, lokal na pamahalaan. O, ngayon, matanong pa, ano sabi ng mga tao? Meron daw talagang permit. Sila.
Oh, kahit nga daw po renovation lang, may permit, sabi ni Evangeline Esguerra, matatalino po sila eh.
Ayan, oh. Matatalino, sabi sa inyo, matatalino ang tao eh.
Hmm.
Ayaw nyo maniwala eh. Palusot pa kayo ng palusot, mga congressman. Ayan, oh. Matatalino tao. Alam ng tao. O ngayon, eh, ano ngayon ang uh, itatanggi nyo dyan? So, yan po. Ngayon. Okay. Ito naman pangatlong tanong naming taong bayan. Naniniwala ba kayo, ito, sa taong bayan, naniniwala ba kayo? Eh, ito lang ha, ano lang to, mga opi- opinion naman to. Naniniwala ba kayo, o mga manonood, na kailangan humingi ng permiso sa lokal na pamahalaan nitong mga proyektong ito? Tanungin natin ng taong bayan. Ano ang uh, sasabihin ng taong bayan? Di ba? Bakit? Eh, yun nga maliit na tao, pinahingi nyo ng permiso eh. Yung pa kaya sila? O, di komo ba sila ay congressman? Ano ti, alam mo, Mocha, naglakihan ang ulo nito mga to eh.
Di ba kilala niyo naman sila nung nagsisimula pa yan?
Ah, oo. Oo. Iba talaga nagagawa ng kapangyarihan.
Mm.
Alam mo, minsan, ang langaw, pag tumuntong sa kalabaw, oh, ang feeling niya, mas malaki pa siya sa kalabaw. Ganyan ang utak langaw. Ugaling langaw. Eh, pero yan, eh, nandiyan dyan na yan. Basta tayo ginagalang natin sila lahat. O hindi po pwede lang na mamihasa sila na yung napapalusot nila nung araw. Wardi-wardi o siga-siga. O, ngayon, nakahanap kayo ng katapat, iyakin naman kayo. Eh, ako nga, minsan. Sana pag nag-imbestiga sila sa labas ng Kongreso. Para pagka libelous yung akusasyon nila. Kasi ang ano nila dyan, excuse nila dyan, nasa loob sila ng, nasa hall of Congress sila. Kaya kaya nila mang-api ng mga individual.
But anyway, tapat-tapat lang yan, Brad. Hmm. Shout out sa mga taga third District. Shout out sa inyo. Kayo po, kayo po ang humusga. Lalo dyan sa third District, marami nag-a-apply dyan ng building permit. Sila, naalala nyo ba, nahirap na hirap kayo dati dito sa zoning. Zoning pa lang ha, bagsak na, ang tagal na. O, pero ito, wala pang permit, gibaan na. Bakit? Kasi, pagawa ng congressman. O, special child eh. O, mukhang special child itong uh, ilang congressman natin eh, di ba? So anyway, uh, that's water under the bridge. We'll see. Tingnan natin if we mean business. I'll see you soon. Di ba?
Yun, comment po, sabi nga, dapat lahat.
Oo.
Dapat kumuha, yes po, dapat humingi ng permission sa L G U, sabi ni Amy Jovel. Alam po nila ang sagot, dapat po, sabi ni Janice Buendia Pardo Budoy. Opo, kailangan po humingi ng permiso kahit sa barangay, sabi ni Rita Pinlac.
Oh, eh, hindi raw eh. Wala raw silang alam dyan.
Ito pa maganda sinabi ni Rhea Joy F. Salim, yes, dapat. Malakas ang loob nila kasi nasa posisyon sila. Pero pag tulad lang namin na maliit na tao, aping-api sa ginagawa nila, hindi nagiging patas.
Oh, see? Yan ang nararamdaman ng tao. Oh, shout out sa iyaking congressman. Oh, yan oh. Yan mga ano, mga eh, nakakuha lang kayo ng katapat eh. Eh, pero tingin ko marami na nagsisisi dyan.
Kaya,
Tingin ko naman. Eh, meron namang araw para dyan. So, okay. So, yan po. Eh, kaya lagi ko yung mag-iingat dahil uh, ito ang problema natin sa baha tuwing umuulan ay hindi mawawala agad-agad. Pero, rest assured, in our own little way, hindi po tayo titigil na linisin ng linisin yung uh, uh, ating mga uh, drainage system. Natutuwa lang ako kanina, maraming nagpapadala sa akin ng mga messages. If, if there is any consolation, uh, if there is any consolation, eh, nakita nila yung tubig malinis. Kasi nawawala na po yung mga burak eh. Nakukuha na po natin. So, ingat lang po. O ngayon, usapang permiso. Eh, may nagsasabing congressman, eh, sila lang daw yung ano, <laughs> yung, ang tawag dyan, parang politika eh, yung statement. Eh. O ito, o, wag na ho kayo lumayo. O, ito ha, patunay. Una, uh, si Erwin Cheng, hindi natin yan na kapartido. O, pero inaprobahan ko lahat yung programa niya.
Si Congressman na Maceda, hindi rin natin yan kapartido. O baka kasi pinalalabas ito mga puli-politika eh, di ba? O, eto alam ng taga Maynila to. Alam ng taga Maynila, hindi pwedeng ipagkaila to sa Maynila. Eh, kabago-bago pa lang naman ang eleksyon eh. O, si Congressman Erwin Cheng. Daming programa, daming project. Nagpunta, o, sabi ko, o basta, ito, kukunin mong permiso. O, kukunin mo to. O, eh, kukuha. O, inaprobahan ko. Hinarangan ko ba yung ikabubuti ng, uh, ng taong bayan? Hindi. O, ganun din kay Congressman Maceda. Hindi ko rin yung kapartido. O, inaprobahan ko din. Maganda yung isang project ni Congressman Maceda. O, sige, approve. O. Eh, kaya lang, kayo ba, gagastos kayo ng nineteen million pera ng taong bayan, gagawa ng barangay hall. No? Tapos, sa bangketa. Tapos tatakpan yung eskwelahan. Tama ba yun?
Mali-mali.
Aaprobahan mo ba yun? Eh, unang-una, tama rin siya. O, tama rin siya na marami ng barangay hall na nasa bangketa sa Maynila. O eh. Tapos dadagdag pa siya. So, ibig sabihin, yung mali, oh, gusto niya ipagpatuloy kasi nagmukhang tama. Magiging tama lang kasi congressman siya. O, nineteen million yun. O, nasaan ang perang taong bayan? O, ngayon. Ito, distrito, pagitan ng third district at fourth district. Kinansela ko to. Kinansela ko to. Eh, na, dito ko yata in-announce yun eh. Kinansela ko to. Bakit? Hindi humingi ng permit. Oo. Nung humingi ng permit, inaprobahan ko. Ayan, aprobado. O, pagawain ng D P W H. District three and District four. O, ito yung Dimasalang. O bakit kailangan humingi ng permiso? Eh kasi kailangan namin gumawa ng traffic plan, isasara yung tulay eh. O. Hindi ngayon magugulat ang taong bayan. O. Tanong, ikabubuti ba to ng taong bayan? Opo. Kakampi ko ba sa politika yung si, ano, si Joel Chua? Hindi. Kakampi ko ba sa politika si Edward Maceda? Hindi. Distrito ba nilang dalawa to? Opo. Inaprobahan ko ba? Opo. Approve. Ayan. Kaya, anong nangyari? Oh. Nakagawa ngayon ang M T P B ng traffic plan sa pagsasara.